Kumustahin po natin ang mga complainant natin sa Action Center. Gusto kong makausap ang ilan sa kanila.
Nung narinig mo, Tay, na kausap ka talaga ni Idol, ano ang nararamdaman mo?
Sa bigyan tuwa dahil sa napakinggan kami.
Ano ang pinakadahilan, Tay, bakit po kayo napunta kay Idol nung araw po ng birthday niya?
Dahil sa pakikinig at paghingi ng tulong.
Na makita mo ang iyong kapatid.
Opo, dahil po matagal na kaming hindi nagkikita sa pag-uusap, hindi kami nagkausap.
Papakita namin to kay Hil. May mensahe ka ba sa kanya?
Kami magkakayapan man lang ngayon sa tagal ng panahon.
Tutulungan po kayo ni Idol Raffy na makalipad ho tayo ng Catanduanes para personal mong makita si Hil. Hopefully po na magkaroon po tayo ng magandang alaala pagpunta natin ng Catanduanes. Okay po.
Idol Raffy, maraming maraming salamat po.
Sir Raffy, maraming maraming salamat po sa mga tinulong niyo sa amin, pati na rin sa tatay ko.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya.
Idol Raffy, nandito na po ako sa Grade Sweeps Dental Clinic. Nasukatan na po ako para sa pustiso ko. Maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you, Idol Raffy.
Siya ang iyong tinakbuhan, di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa buhay, ibinangon niya. Idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal.
Tatay, nandito po tayo ngayon sa hotel dahil gaya po ng pangako ni Idol Raffy ay pupunta na po tayo ngayon ng Catanduanes. Anong pakiramdam mo, Tay?
Masisiya na ako pa magkikita na kami sa kayong mga kapatid ko dun.
Ngayon, Tay, nandito ho kayo muna sa hotel para makapagpahinga kayo dahil bukas po ng maaga ay yung flight po natin para maaluwan po kayo magaan. Pwede niyo hawakan, Tay. Sige, hawakan niyo po. Hawakan niyo, Tay. Yung kama mo. Malambot po.
Opo, sobra. <laughs>
Yan, Tay. Opo, huwag kayong sobra.
Sobra-sobra. <laughs>
Meron din sariling kama si Rosalinda para hindi kayo magsiksikan, Tay, ha?
Opo.
Kayo po nakapunta na ba ng Catanduanes?
Nung bata pa po ako, sanggol pa kami.
Anong taon po iyon? Ah, baby! Ayan. So talagang mahaba-habang kwentuhan at chikahan, Tatay, ang naghihintay po sa inyo sa Catanduanes, sa Baras. Kaya ngayon po, pahinga muna kayo, Tay.
Maraming maraming salamat po, Idol Raffy Tulfo. Yung pangarap na makauwi sa Catanduanes, ito na ngayon. Papunta na kami. Maraming maraming salamat po.
Senator Raffy Tulfo, maraming maraming salamat po sa pag-ano niyo po sa tatay ko. Masayang masaya po ako. Number 1 po kayo sa amin.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa buhay ibinangon niya. Idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal, dahil sa mga pagtulong mo na walang kapalit nakita yun.
Hello everyone, Cebu Pacific welcomes you to Virac Airport.
Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan, Idol Raffy Tulfo. Nang dahil sa'yo maraming mga taong bumait, marami ang natutong pag napulot dapat ibalik. May mga taong binalik mo ang ngiti sa mga labi, binigyan ng
Idol Raffy, tayo ay nakipag-ugnayan sa ating barangay para mahanap po natin, no, yung kamag-anak at kapatid po ni Tatay Ismael. Tanungin natin si Kap. Kap, paano ho ninyo nahanap po yung kamag-anak po ni Tatay?
Dito naman sa barangay halos kilala naman kasi hindi naman to gaano kalakihan na barangay na ito. Ang mga pamilya dito halos magkakapatid na din. Kasi yung relasyon ng barangay, yun ang pinapanatili namin na dapat magtulungan at magawa ng solusyon kung ano ang mga problema dito ng mga kabarangay namin. Pag sabi mo sa akin na may kapatid na Hel, sabi ko, kilala ko yung Hel Tarosa. Kaya na-find out namin na yung anak ni Hel Tarosa, si Tilma, pinakuha ko yung number para ma-interview mo din.
Ako po ay natutuwa sapagkat natagpuan nila ako.
Natagpuan ko silang magkakapatid.
Lo, excited ka bang makita ang kapatid po ninyo?
Opo, magkakayakap kami magkakapatid ngayon. Araw na ito, kaya ako natutuwa at naiiyak lang.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng
Kayo po si Tatay Hill?
Oo.
Naku, naiiyak na, Tay. Kilala niyo po si Ismael.
Kapatid ko ho.
Oh, naku. Alam niyo po kung kasama ho ba namin siya ngayon?
Ha?
Excited na si. Gusto niyo na ho bang makita si Ismael, Tay?
Oo. Oo.
Ano po ang una niyong gagawin pag nakita niyo po siya?
Gusto ko maano kung makausap ko ang kapatid ko.
Mayakap.
Mayakap.
Po, gaano niyo na po siya katagal, Tay, na hindi nakikita?
24 years.
24 years. Naku, ang tagal na. Hindi niyo ba siya nakakausap dati, Tay?
Hindi.
Oo, hindi kayo na-contact, hindi niyo siya nahanap sa loob ng 24 years.
Hindi ko makontak kasi mahina man ako mag-ano sa cellphone.
Ayun. Hindi marunong mag-Facebook.
Ah, oo.
Ayun. Sige, Tay. Meron po kaming sorpresa po sa inyo ngayong araw. Gusto niyo na ho ba siyang makita, Tay?
Oo.
Anak ko, Tay! Meron ka pang pa-surprise pala sa aming likod, ah. Wow, meron. Welcome home, brother Ismael Tarosa. Tay, eh, meron pa kayong picture ni Tatay, ano?
Ah.
Ni Tatay Ismael nung pumunta siya sa programa.
Oo.
Na ano, nakita niyo siya sa TV, anong reaksyon niyo?
Umiyak ako.
Opo. Unang beses mo siyang nakita.
Oo.
Oy.
Pamangkin mo yan.
Tiyo, tiyo.
Lilo, ito ba?
Abot nga. Ngayon ka lang dumating dito, tiyo.
Ay.
Nandiyan ang kapatid mo.
Sobrang paghirap na, magkapatid. Sobra, sobra. Naisip ako. Sa sobrang hirap ko man dito sa Catanduanes. Buhay ka to. Kanatawag kita dito.
Eh, awat ng panahon, maghilingan ta. Salamat ng magkayong ganito sa Catanduanes. Sobrang pasalamat ko sa Panginoon. Sana, ay, sa 24 taon na may kita nang hirapan.
Amen, amen, amen.
Sobra ko nang,
Kaya ba, magkikita pa, magyayakapan pa tayo.
ay, wala naman kayo kung pira magpupunta ka dun sa Manila. Sobrang paghirap.
Tuloy-tuloy lang yakapan. Ya, marami yakapan, marami.
Ay, mabuti buhay pa tayong dalawa. Sa awa ng mahal kita ng Panginoon kasi.
<laughs> Okay lang yan. Okay lang yan. Lahat tayo mahal ng Panginoon. Lahat tayo, lahat. Sayaw tayo, sayaw. Sasayaw itong kapatid ko.
Ay,
Yararararan, dararan, dararararan, dararan, dararara, dararan, daran, dan, dan, darararan, dararan, dan, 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 magsaya, saya, magsaya.
dan, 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 dan,
Amen.
Inong kubalaloy. I love you very much, kapatid ko.
Ay.
Bakit po kayo nagkahiwalay noon po, noong 24 years ago, Tatay Hill?
Kasi siya, ako hindi wala akong ikaano nang magkarating ng Maynila at hirap na hirap din ako.
Opo. Ikaw po naman, Tatay Ismael, bakit ho kayo umalis po ng Baras?
Eh, gusto makatulong sa magulang na hindi sinuwerte. Ito, sinuwerte. Ngayon lang kami nagkita. <laughs>
Ayan. Ano po ba ang pinagkakaabalahan niyo po nung kabataan po ninyo, Lo?
Nagtatanim ng kamote.
Oh, kamote. Eh, ano ho ang paborito niyong gawin ni Tatay Ismael nung bata pa ho kayo?
Nag-ano kami, nagtatrabaho kami, mabuhay man sa awa ng Panginoon.
Ay.
Tanim ng kamote, tatanim ng nag-ano na baka.
Nag-aaway ba kayo nung maliit pa kayo, Tay?
Eh, siyempre,
O, ano pinag-aawayan niyo?
eh, sa pagkain.
Pagkain. <laughs> Anong paborito ba ni Tatay Hill?
Lahat naman, yung paborito niya, paborito ko na rin eh.
Ano ang na-miss mo sa kanya?
Yung mga ginagawa namin, nag-aagawan kami sa pagkain. Kung ano-anong pagkain dyan na ano, nag-aagawan kami. Nag-uuna kami sa kaldero.
Tatay Hill, ngayon po si Tatay ay magbabakasyon ng buong buwan ng Abril para lang daw makasama ka. Pwede ba yon?
Walang ano pa man, pwede.
Yan.
Kahit mahirap.
Masaya ka.
Kahit anong hirap.
Ayan.
Basta mayakap ko ang kapatid ko.
Ma'am Telma, kayo po ba'y anak ni Tatay Gil?
Opo, panganay po ako.
Kamusta po ang buhay ni Tatay Gil sa loob po ng 24 years na hindi sila nagkikita?
Maayos naman po. Tapos siya, ano pa sa, yung tinataniman ba ng palay, kahit matanda na siya, gusto pa rin niya pong magtanim ng palay.
Ayun.
Ayaw niya magtigil, nanghihina daw po siya pag natigil. Malaking pasasalamat ko kasi kahit papano natulungan ang tiyo ko kasi katulad niya, bulag na siya, wala, hindi naman siya nakapagtrabaho, tapos wala na rin siyang asawa.
Maraming maraming salamat po, Idol Raffy Tulfo. Sa tulong ninyo, nakarating ako dito sa kapatid ko. Maraming maraming salamat sa lahat. Sana marami pa kayong matulungan sa mga humiling ng tulong na hindi nyo napapabayaan sapagkat mahal ninyo sila na matulungan yung mga kapuspalad na katulad ko.
Maraming maraming salamat, Raffy Tulfo, na tulong na binigay mo sa kapatid ko. Nagkita kami sa tagal ng panahon, ngayon lang kami nagkita na 2025. Maraming maraming salamat.
I love you, brother.
I love you rin.
Tugang.
I love you rin.
Mamahalan kami magtugang dahil kay Raffy Tulfo.
Pwede niyo ba kaming kantahan tayo? Ano bang kantang alam yung dalawa? Duet.
Leron, leron sinta.
Akyat sa papapay, daday, daday, buslo, sisida ng sinta.
Buto ng papaya, dalay, dalay, buslo.
Ating sarado.
Pagdating sa loob, nagkahiwalay.
<laughs>
Ngayon nang nagkayakapon ang magkapatid.
Masayang masaya ang yakap ni ngayon.
Maraming maraming salamat. Amen.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa buhay, Binangon niya. Idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal. Dahil sa mga pagtulong mo na walang kapalit, nakita yon lahat ni Lord, siya na bahalang magbalik. Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan, Idol Raffy Tulfo. Nang dahil sa'yo maraming mga taong bumait, marami ang natutong pag napulot dapat ibalik. May mga taong binalik mo ang ngiti sa mga labi, binigyan ng pag-asa na muli nilang mabawi.
Thank you, Idol Raffy. Nakabalik ako sa Baras Catanduanes. Sa mga kapatid ko, mga pamangkin ko. Maraming maraming salamat po, Idol Raffy Tulfo.
Ismael, masayang masaya ako nang makarating ka dito nga, dahil kay Raffy Tulfo. Kung hindi, hindi tayo magkita hanggang na mamatay tayo. Salamat na salamat, Raffy Tulfo, sa binigay mo sa kapatid ko na makarating sa akin. Salamat na marami, Raffy Tulfo.
We love you, Lolo!
I love you, Lolo.
Thank you. Masaya ako naririnig ko lang kanilang mga boses. Dahil hindi na ako nakakakita.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa buhay ibinangon niya. Idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal. Dahil sa mga pagtulong mo na walang kapalit, nakita yon lahat ni Lord, siya na bahalang magbalik. Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo.